Pare, gusto mo bang sumama dito sa ano ko?
Hmm. Ano ba yan?
Stretching, stretching ko?
Ano ginagawa mo?
Exercise.
Hmm. Hindi ka, wala akong exercise sa katawan ko, Mare.
Gusto mo sumama ka na dito? Kailangan mo to.
Hmm.
No.
Ano bang benefits niyan sa katawan, Mare?
Pampa, ano, pampabuhay ng dugo. At the same time, syempre, ano na rin, di ba?
Hmm.
Exercise na rin.
Mabubuhayan talaga ako niyan.
Halika na kaya dito. Halika, halika.
Hmm, sige. Makama na ako.
Mm, sumama ka na.
Sige. Ano bang gagawin?
Gayahin mo lang ako, ha?
Ah, gayahin ko lang kita.
Ganto ka.
Okay.
Ganyan.
Mhm.
Yung paa mo, ayusin mo ganito.
Ah, ito, ito, Mare.
Straight.
Inayos ko, Mare.
Yan. Ganon.
No.
Yan. Kun kunwari naupo ka lang. Sabay.
Oo, Mare. Ooh! Na-late lang, na-late lang, Mare. <laughs> Na-late lang yung ano.
Pare, ano ka ba?
Eh, yung tuhod ko, Mare, alam mo, medyo malambot na to eh, kaya na-late lang. Okay.
Oh, sige, isa pa ha.
Okay, isa pa, Mare.
One, two, three.
Go. Ooh!
Pare!
Bakit, Mare?
Up.
Oh, na-late lang. <laughs>
Okay, kaya.
Kaya, kaya, Mare.
Kaya.
Kaya.
Yun.
Ganda pala ng exercise na yun, no?
O, isa pa ha. Tuhod naman.
Isa pa, isa pa, Mare.
Hawak ka sa tuhod.
Okay. Hawak sa tuhod.
Hawak ka sa tuhod. Okay, ikot-ikot.
Ikot-ikot. Hmm, ikot-ikot, Mare.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
One, four, five, six, seven, eight.
Pare,
Oh, pare. Mare, mare pala. Bakit?
paano naman ah? Pa baligtad. Reverse.
Baliktad, baliktad. Okay, reverse.
One, two, three, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Okay. Meron pa.
Okay.
Ito pare, gagawin mo ah.
Mm-hmm.
Bend your knee.
Bend your knees.
Ayan. Sabay hawak dito.
Hmm. Hawak-hawak dito.
Pare, ba't masyado kang nakaupo?
Ah, masyado mo nakaupo. Sige, ganyan.
Ganyan.
Okay.
Tapos, pag ganun.
Wow. Wow. Okay, wow.
Yan.
Wow. <laughs> Ang saya nito, Mare.
Pare!
Ang saya. Oh.
<laughs> Kakapagod, di ba?
Oh, nakakapagod nga eh.
<laughs> Ah, meron pa ha?
Hinihingal na ako. Ah, okay.
Di ba may pa-forward?
Okay, pa-forward. Okay.
Pa-side naman.
Pa-side naman.
Pa-side, okay?
Okay?
One, two, three, go.
Woo!
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Two, three, four, five, six,